Hi, good morning mga kainday. Ito guys, alam mo ba, namumunga to siya ng, hindi naman siya matawag na, sa amin kasi may pangalan dito makain. Pero dito,
Ano? May malaki na ako.
yung agaw ko alam to eh.
Babaritin natin dyan.
Oh, sige. Nakakain po to guys. Ito yung laging kinakain namin nung mga bata pa kami.
Te, kinakain yan, te?
Oo, kinakain to.
Ano yan?
Sa amin to, utot-utot to eh. Utot-utot. Ay, hinog na oh. Makain to siya guys. Ito oh.
Ano ba yan, te?
Utot-utot to tawagin sa amin. Ewan ko ano pangalan to dito. Nagtanong sila kung ano daw to. Ay, makakain to eh. Nakakain to.
Kakain yan, hinog.
Pag nahinog siya. Pero kaso, hindi pa kasi siya hinog. Matamis to. Hindi pa kasi siya hinog. Hanap tayo ng hinog.
Hinog ka, masarap yan.
Ah, nakakain ka na nito?
Opo, dati na.
Ah, marami ba doon sa inyo? Marami ba dyan? Tingin daw. Yun guys, marami daw doon. Nakita, yun, marami kasi siya dito guys.